Sa mundong puno ng ingay at abala, may mga taong pinipili ang tahimik na buhay ng paglilingkod at pananalangin. Hindi ito madali, hindi ito para sa lahat. Ngunit para sa mga tinawag, ito ay isang landas ng pagsasakripisyo at pagmamahal. Sa episode na ito ng Pinoy Mavericks, tatalakayin natin ang proseso ng kung paano maging isang madre sa Pilipinas. Ano ang mga hakbang at anong buhay ang naghihintay sa loob ng kumbento. At paano mo malalaman kung ito ang calling mo? Ngayon, ipapakilala ko sa inyo ang isang kwento ng isang babaeng tulad ng marami sa atin. May pangarap, may pamilya, at may mga tanong sa buhay. Siya, si Maria, at ito ang kanyang kwento. Si Maria ay isang 25 taong gulang na babae. Lumaki siya sa isang pamilyang deboto. Ngunit hindi niya inaakalang balang araw ay tatawagin siya ng Diyos para sa isang misyon. Sa una, normal lang ang kanyang buhay. Nag-aaral siya, nagtatrabaho, at nakisama sa lipunan tulad ng karamihan sa atin. Ngunit may isang bagay na bumabagabag sa kanya. Isang tanong na paulit-ulit na bumabalik. Ano ba talaga ang misyon ko sa buhay? Ang unang hakbang para maging madre ay pagpapasya at pagninilay. Dito, ang isang babae ay dumadaan sa discernment period, kung saan siya ay gumugugol ng oras sa pagdarasal at pagninilay kung ito ba talaga ang tawag sa kanya.
Karaniwan na nakikipag-usap siya sa isang spiritual director o isang pare upang matulungan siyang gabayan sa kanyang desisyon. Hindi kailangang college graduate, ngunit maraming religious congregations ang mas gustong may natapos na at least high school o vocational course. Dapat ay walang asawa at walang anak, maliban na lang kung may special cases. Pwede bang pumasok ang isang byuda? Oo, may ilang religious congregations na tumatanggap ng mga byuda basta't hindi na sila muling magpapakasal at handang sundin ang buhay relihiyoso. Pwede bang pumasok ang isang babaeng may anak? Karaniwan, hindi maaaring pumasok ang isang ina bilang madre hanggat may responsibilidad pa sa kanyang mga anak. Ngunit, kung ang mga anak ay nasa tamang edad na at kaya nang mabuhay na mag-isa, maaaring pag-aralan ito ng religious order. Aspirancy, 6 months to 1 year. Ang unang yugto ng pagiging madre ay tinatawag na aspirancy, kung saan ang isang babae ay binibigyan ng pagkakataong makilala ang religious community at kabisaduhin ang kanilang lifestyle. Hindi pa siya opisyal na bahagi ng kumbento, ngunit sinusubukan niyang mamuhay ayon sa disiplina ng mga madre. Kapag naipasa ang aspirancy, papasok siya sa postulancy kung saan matututunan niya ang mas malalim na aspeto ng buhay relihiyoso. Dito sisimulan niyang magsuot ng simpleng kasuotan na sumisimbolo ng kanyang commitment.
At ang susunod naman ay ang tinatawag na novitiate. Sa yugtong ito, siya ay magiging novice at ito ang pinaka-critical na bahagi ng training. Dito niya aaralin ang vows ng poverty, chastity, at obedience. Matututunan niya rin ang disiplina ng buhay kumbento. At ang susunod naman ay final vows. Pagkalipas ng ilang taon, gagawin niya ang kanyang final vows, isang panghabang buhay na pangako ng paglilingkod sa Diyos. Sa yugtong ito, siya ay ganap ng madre. Patapos gawin ang kanyang pangakong habang buhay, si Maria ay maaaring italaga sa iba't ibang gawain tulad ng pagtuturo sa mga paaralan, pagtulong sa mga mahihirap at nangangailangan, pag-aalaga sa may sakit, pananalangin sa loob ng isang cloistered community. Ang kanyang misyon ay depende sa congregation na kanyang napili. Ngunit, ang kanyang pangunahing layunin ay paglilingkod at pag-aalay ng buhay sa Diyos at sa kapwa. Ang pagiging madre ay hindi lamang isang propesyon, kundi isang bokasyon na nangangailangan ng buong pusong paglilingkod. Hindi ito madaling landas, ngunit para sa mga tunay na tinawag, ito ay isang buhay na puno ng pagmamahal at sakripisyo. Kung sa tingin mo ay may calling ka, magsimula sa panalangin, pagninilay, at paghahanap ng tamang guidance mula sa iyong spiritual director. Like, comment, and subscribe. Ibahagi ang video na ito sa mga nais malaman ang landas sa pagiging madre. At huwag kalimutang sumubaybay sa Pinoy Mavericks para sa iba pang kakaibang propesyon at buhay karera. Hanggang sa muli!